Alright guys, nagkakagulo ngayon ang Facebook Messenger dahil sa bagong pakulo ng Facebook. Meron ng notes ang tawag nito, ang Messenger kagaya ng Instagram. So tingnan nyo po, papakita ko sa inyo, baka hindi nyo alam kung paano maglagay dun ng notes. Ang dali-dali lang po, ganito lang. Let me show you.
Yan ang una mong gawin ay pumunta sa iyong messenger at makikita mo dyan, marami-rami na din pala ang naglagay ng mga notes sa top ng kanilang profile sa messenger. Ayan, kita mo ang dami na nila. Kagaya ng Instagram na lang. So, pindutin mo lamang po ang plus sign sa may profile mo at saka dyan maglagay ka na ng share a thought. Ano ba nga nilalagay? Ito na lang. Please watch and share my reels. Oo. Ayan, lagyan natin ng smiley. Ayan. Tapos, ayan, balikan mo na. Makikita mo na, nasa taas na. Ayan. Ganun lang po kadali.
So ayun, pinakita ko na sa inyo yung bagong pakulo ng Facebook, yung may note ka doon sa taas ng profile mo sa Messenger. So kung hindi ka pa naka-follow sa akin, please follow, like, comment, and share na din. Ganun. Bye-bye.